Ayan, welcome to my vlog for today's video, dakdakan time habang naglalagay ng ating ipaprito-prito muna natin, ipa-brown-brown muna natin yung ating karne ng manok.
Ah, wala tayong pera ay. Nandiyan mga roller, hindi nyo natin. Buang talaga kayo. Sa ibabaw ng ref, may royal ata dyan. Ay, may ano, roller.
Ayan, habang naglalagay, nagdadakdak, no? Ay itong ating mga anak, hindi maghanap.
Nakita ko roller dyan na iba.
Gusto kita agad, oh.
Mga roller, nandyan nga sa envelope eh.
Kailangan mo hanapin yung roller. Kailangan niya ng roller, oh, diba?
Huwag kayo umasa sa bili.
Bibili na lang daw siya kahit sinabihan ko nang nandyan.
Dahil pag pera nyo, oo. Pero pag pera ng tindahan, wala kayong makukuha dyan.
Nandyan sa mga envelope nilagay ko yun kasi bumibili kami dati guys na yung kumpleto na roller, kung ano-ano ang gulo ng roller, no? Tag-isa yan sila. So, naalala ko, nilalagay ko lang sa envelope yon yung mga ginagamit nila ng brown envelope. Sabi ko hanapin. Kailangan pang bumili. Hmm. Sabi ko naman, basta pera nyo, okay lang. Huwag nyo sa tindahan. <laughs> Sabay ganun ang mura. Pag ito medyo bad trip pa naman tayo habang nagluluto, tingnan mo nga yan. Ah, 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 ah. Parang may galit, magbaliktad, hindi na maibaliktad. Oh, oh, paulit-ulit na lang. Ayaw mabaliktad ng karne. Ah, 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 ah. Diba? Basta bad trip ka, oh, sama magluto ka nga ni. Basta madadamay, gadyang niluluto mo, oh, mabugbog na kahalukay. Di ba, mabaliktad din. Nakikisabay din siya. Nambubuisit din, nambubuisit na nga yung anak. Kay gusto nila, ako pa ang maghanap, di ba? Tinuturo na nga, tinuturo na nga na nandyan sa envelope. Ayaw pang maghanap. Sus ko Maria. Wala, hindi yata niya narinig yung dakdak ko. Yun, bumili nga siya. Ah, di ba? Halagang nineteen pesos na naman ang binitawan. Tinanong kung saan kinuha ang pera. Ay di sa tindahan. O di ba? Namulubi na nga ang tindahan natin dyan. O, ilagay na nga natin yung ating bawang. Hmm, unahin natin yung bawang. Malikot ang video niya yan dahil hinawakan ko lang na naman ang sipi. Nakalimutan kong ilapag sa ipit-ipit na yan. Ah, ah. Bandang huli na natin na ilagay. Kaya, ayan. Hindi mo maisip eh. Pagunahan ka ng bad trip. Mm, unang video pa lang, ayan na. Alam naman nila na may ginagawa ko pero nambubuisit sila. Ah, dyan sila magaling. Kaya, ayan. Pag nagluto ka, medyo buisit ka, ayan, ang ganda ng luto mo. Buti na nga lang hindi yan nasunog. Mm, nalo-halo na nga natin yung atin. Ayan. Nakita ko na nga yung ano, carrot sa patatas, isa pa yan.
Kape? <laughs> Ay, ako.
Sinabi ko, lakihan mo ang hiwa. Halos kasi laki na. Ginawang minudo. Dahil maliit daw yung carrots sa patatas. Di sabi ko, tatlong hiwa, dalawang hiwa, ay ano, apat na hiwa. Ang ginawa, minudong hiwa. Ay, Diyos ko, Maria Seth. Ang galing talaga ng inis, no? Ayan, kaya parang minudo ang hiwa talaga. Wala ka nang magagawa kasi natapos na niyang hiwa. Hindi nakikinig. Mm. Ang gusto, gawin pa yatang giniling. Buti na lang hindi giniling yung ano, patatas saka carrots. Kaya meron din gilingan dito ng ano, yung manual lang. Abay, sinabihan ng malaki. Si, aba, hindi ko ya, hindi ko alam kung narinig o hindi eh. Nag, nagbingi-bingihan lang. Hmm, mahirap talaga pag nag-utos ka eh. Maganda yan talaga maggawa ako dyan. Ako lahat dahil alam ko. Alam ko ang laki. Eh, sinabihan ko naman. So, ibig sabihin, alam niya. Nagbibingihan lang. Diyan pa naman talaga ako inis. Iwan ko, lahi yata itong mga kurimaw na ito na magbungol-bungulan. So, ako talagang kawawa. Dahil kung ano gusto ko, hindi masunod. Dahil yung gusto na masunod, dinurog. Tingnan mo nga yun, pinong-pino. Hmm, iniwan ko na. Kaya may kinuha ako niyan. Hindi na ako nag-utos, baka iba naman kunin. Dahil nabubungol na sa cellphone. Nakakabingi pala ng cellphone, no? Pero, obserbaran ko naman ang ako. Kahit ako ay nag, ano, hindi naman, hindi naman ako nabingi. Ayan, nilagay na nga natin yung, ano, ano ba nilagay ko dyan? Hindi ko na alam, hindi ko nakita. <laughs> Ayan, pamintang powder. Ayan, piso-pisong pamintang powder lang ang kaya ni Lisa. Kaya, ayan lang ang nilagay natin, na. Para malasahan natin yung, hindi, para mawala yung lansa or iwan, basta. Masarap talaga pag may paminta. Ilang paminta ba nilagay ko dyan? Lim, ah, tatlo? Ayan, yung gata natin. Yan yung pangalawang gata natin, no? Kay magluto tayo ng pacham. Ayan, nilagay na natin yung ating pangalawang gata. Mm. Para ay maluto na yan ng lalo ang ating karne. Pero luto, medyo luto naman na yung ating karne. Hindi, pa-brown brown lang natin yan. Ayan, para maganda ang resulta ng ating luto, no? Ating luto. Ayan, maganda magluto pag may nang babad trip sa'yo.
Yan, minsan nakakalimutan mo na kung ano yung ricados na ilagay mo dyan. Ayan, nawala na naman ako. May kailangan na naman ako sa tindahan. Ay, hindi, asin pala. Ayan, lagyan na natin ang asin. Ayan, hindi natin damihan, baka umalat. Mas na maganda ng unti. Mas maganda na matabang kaysa maalat. Dahil ang pag matabang, pwede mong dagdagan ng asin. Pag maalat na, hindi mo mahugasan dahil nawala ang <laughs> lasa. No, kaya pag nagluto ka, mas maganda na lang tabang. Kahit papaano, pwede mong dagdagan. Bahala ka na magtimpla kung anong gusto mong ano, maalat-alat o ano, pero maalat-alat talaga ako guys magtimpla.
Loh, tanggal ah.
Kaya hindi ako pwedeng magtimpla ng matabang. <laughs> Kasi meron pa ako, kaya unti lang yun kasi meron pa ako ilalagay.
Kaya wakas.
So, hindi, yung ilalagay ko malasa din, di, di ba? Kaya maalat-alat talaga ako magtimpla. Ay, malabo matabang. Ayan. Oh, meron pa akong kinano, ano, may paminta pa ata yan. Lalagyan ko kasi siya ng pamintang powder at saka crack. Mm. Ayan, yung <laughs> kaysa isang bell pepper guys. Ano yan, bunga doon sa aking <laughs> tanim. Nag-iisa na maliit pa. Eh, kaya hindi nga ako nagpabili. Akala ko malaki na eh. Wala. Pero okay na yan dahil pang ano lang naman yun eh. Ah, dagdag lasa. Ayan ating pang unang gata. Lalagay na natin agad dyan habang kumukulo. Ayan o, bilis lang. Kaya konti lang yung unang gata natin yan. Yan ay binili natin sa palengke. Ganyan lagi ating ano, no? Kasi mas masarap yan. Presko. Hindi tulad nung nasa Shena na meron na siya pala lasa. Kaya minsan natimplahan ko na, saka ko maggata. Kasi fresh ang nakalagay. Kala ko naman walang timpla. Meron pala lasa na yun, kaya pala maalat. <laughs> Ay, Diyos ko, lalo na yung isang gata. Meron pang isa eh, yung panggulay. Sobrang lasa na talaga niya. As in, malasa na. Hindi mo na kailangan mag ano. Parang hindi mo na kailangan siyang timplahan. Yun na yung pinakatimpla niya. Eh, nung una, nagluto ako. Hindi ko alam kasi alam ko lang gata. Hindi ko alam na may timpla na pala. Sus Maria. Hindi na nakain halos yung niluto ko dahil maalat. Maalat talaga kasi nilagyan ko pa ng asin eh.
Wala, may lasa na pala yun. Mahirap ning ano na, yung nakapak na na gata. Kasi ano, may lasa na talaga siya pala. Eh ngayon alam ko na, so matansya ko na. Noong una, ayan, mayroon akong nilagay Knorr Cubes. Uh, kailangan natin na, katulad niya, naglalagay pa ako, di ba? Malasa din yung Knorr Cubes na yan. So, yun, tama lang yung asin na nilagay ko noon dahil yung Magic Sarap, yung Knorr Cubes, ay may lasa na. Oh, nilagyan ko, di ba? So, pwede, pwede na nga ano, pero kaya lang, hindi talaga ako kontento pag matabang eh. Hindi ako kontento sa lasa.
Anong kwatro rin?
<laughs> Kailangan ko ng ganyang, ewan ko, basta maalat-alat ako magtimpla.
Ha?
Ayan na, pinupos na natin na.
Oh, kala ko bitsin. Lima na yung bitsin.
Dinlapit ko na kayo. Ayan, maluluto ng ating pacham. Thank you for watching.